Alam mo ba na may mga taong mas pinipiling mag-isa, pero masaya pa rin? Sa panahon ngayon, parang laging may pressure na dapat laging may kasama, may karelasyon, o maraming kaibigan para maging masaya. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na pwede kang maging masaya kahit mag-isa ka lang? At ang sikreto, matagal nang alam ng mga sinaunang pilosopong Stoic. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang Stoic philosophy at kung paano ito makakatulong para maging kontento, payapa, at tunay na masaya, kahit wala kang kasama. Siguradong pagkatapos ng video na to, magbabago ang pananaw mo sa pagiging mag-isa. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutan i-like ang video, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para updated ka sa mga bago nating uploads tungkol sa self-growth, philosophy, at motivation. Ano ang Stoic philosophy? Unahin muna natin, ano nga ba ang Stoicism? Ang Stoicism ay isang filosofiya mula sa sinaunang Greece at Rome. Isa sa mga pinakasikat na Stoic ay si Marcus Aurelius, na naging Roman Emperor, at kilala rin si Epictetus at Seneca. Ang Stoicism ay nagtuturo ng simpleng prinsipyo: huwag kang mag-focus sa mga bagay na wala sa kontrol mo, at i-value mo ang mga bagay na kaya mong kontrolin. Sa madaling salita, kung may bagay na hindi mo kayang baguhin, tulad ng opinyon ng iba, panahon, o sitwasyon sa buhay, tanggapin mo ito ng payapa. Pero kung may bagay na kaya mong kontrolin, gaya ng reaksyon mo, mindset, at kilos, doon ka dapat mag-focus. At dito papasok ang tanong, paano nga ba nakakatulong ang Stoic philosophy para maging masaya mag-isa? Ang kultura ng laging may kasama. Sa society ngayon, parang lagi kang may utang na loob sa mundo kapag mag-isa ka. Kapag wala kang jowa, may pressure. Kapag wala kang barkada, iisipin ng iba na malungkot ka. Kapag hindi ka laging online o kasama sa lakad, parang may kulang. Pero sabi ng mga Stoic, happiness doesn't depend on other people, it depends on your own mind. Kung lagi mong iaasa ang kaligayahan mo sa iba, ibig sabihin hindi mo talaga kontrolado ang sarili mong kasiyahan. Kasi paano kung iwan ka nila? Paano kung mawalan ka ng karelasyon? Paano kung busy ang lahat? E di ba't mawawala rin ang kaligayahan mo? Kaya sabi ng mga Stoic, ang tunay na kaligayahan ay dapat manggaling sa loob mo, hindi sa labas. Lesson number 1, kontrolin ang iyong pag-iisip. Isa sa pinakamahalagang Stoic principle ay, we suffer more in imagination than in reality, ayon kay Seneca. Maraming tao ang natatakot sa ideya ng pagiging mag-isa kasi iniisip nila na malungkot, walang silbi, o boring.
Pero isipin mo, totoo ba na malungkot agad kapag mag-isa ka? O baka sa utak mo lang umiikot ang narrative na iyon? Halimbawa, kung mag-isa ka sa bahay ngayong gabi, pwede kang magbasa ng libro, manood ng movie, matuto ng bagong skill, o mag-meditate. Pero kung mindset mo ay, ang lungkot naman, wala akong kasama, edi automatic negative na ang experience. Sabi ng Stoics, hindi ang sitwasyon ang nagpapahirap sa'yo, kundi ang interpretasyon mo sa sitwasyon. Kaya kung gusto mong maging masaya mag-isa, baguhin ang pananaw mo. Instead of, mag-isa ako kaya malungkot, gawin mong, mag-isa ako kaya may freedom akong gawin ang gusto ko. Lesson number 2, Value Self-Sufficiency. Ang Stoicism ay nagtuturo ng self-sufficiency, ibig sabihin, masaya ka kahit wala kang inaasahan sa iba. Isipin mo to, kung matututo kang maging masaya mag-isa, ibig sabihin magiging bonus na lang ang pakikipagrelasyon at pakikisalamuha. Hindi mo sila kailangan para maging buo, pero mas nagiging makulay lang ang buhay dahil nandyan sila. Si Epictetus mismo, na isang Stoic philosopher, ay ipinanganak na alipin. Pero kahit ganun, tinuro niya na kahit anong mangyari, wala makakakontrol sa isipan at kalayaan ng tao sa loob. Kung kaya niyang maging payapa kahit sa ganoong sitwasyon, ibig sabihin kaya rin natin, lalo na kung simpleng pagiging single lang o pagiging mag-isa ang problema natin. Lesson number 3, Practice Gratitude. Isa pang Stoic practice ay ang pagpapasalamat. Kapag mag-isa ka, mas madali mong ma-appreciate ang mga simpleng bagay. Yung kape sa umaga, yung tahimik na gabi, yung oras na pwede mong gamitin para sa sarili mo. Ang Stoics ay laging nagpa-practice ng gratitude kasi alam nila na lahat ng bagay sa mundo ay temporary. Kaya habang meron ka, dapat marunong kang magpasalamat. Kapag natutunan mong maging grateful, hindi mo mararamdaman ang kakulangan, kahit wala kang kasama. Lesson number 4, Discipline at Routine. Alam mo ba na si Marcus Aurelius, kahit emperor ng Rome, ay laging nagjo-journal tungkol sa pagiging Stoic? Ang tinatawag ngayon na Meditations ay private diary niya kung saan sinusulat niya ang mga paalala para manatiling disiplinado at payapa. Kung gusto mong maging masaya mag-isa, kailangan mo ring magkaroon ng routine at disiplina. Kapag may oras ka para mag-isa, gamitin mo ito para mag-exercise, mag-aral ng bagong bagay, mag-reflect o mag-journal, ayusin ang mga goals mo. Kapag may structure ang araw mo, hindi ka mababagot o malulungkot sa pagiging mag-isa. Sa halip, makikita mo ito bilang oportunidad para mag-improve. Lesson number 5, Acceptance of Solitude. Sa Stoic philosophy, importante ang amor fati, ibig sabihin ay love of fate.
Tanggapin at mahalin mo ang lahat ng dumarating sa buhay mo, kasama na ang pagiging mag-isa. Kapag single ka, embrace mo. Kapag wala kang kasama, mahalin mo yung moment. Kasi darating din ang panahon na baka hanap-hanapin mo ang katahimikan na meron ka ngayon. Sa Stoicism, walang bad situation, perception lang natin ang nagbibigay ng label na masama o mabuti. Kaya kung titignan mo ang pagiging mag-isa bilang blessing, magiging blessing nga siya. So, paano nga ba maging masaya mag-isa ayon sa Stoic philosophy? Isa, baguhin ang pananaw mo sa solitude. Dalawa, mag-focus sa kontrolado mo. Tatlo, maging self-sufficient at huwag iasa ang kasiyahan sa iba. Apat, magpasalamat sa maliliit na bagay. Lima, gumawa ng routine at maging disiplinado. Anim, yakapin ang pagiging mag-isa bilang bahagi ng buhay. Kung susundin mo ang mga aral na ito, makikita mo na ang pagiging mag-isa ay hindi sumpa, kundi regalo. Regalo ng oras, freedom, at self-discovery. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, at mag-subscribe para sa mas marami pang motivational at philosophical content. At ikaw, ano ang pinaka natutunan mo sa Stoicism tungkol sa happiness? I-comment mo sa ibaba, gusto kong mabasa ang insights mo.